Dabarkads Ryan Agoncillo, ginulat ang lahat sa nangyaring insidenteng ito. Bagong bansag sa kanya alamin. Eat Bulaga Olympics ngayong Sabado, muling naghatid ng good vibes. Concert ng mga Singing Queens kasama ang Aegis, hinangaan ng mga netizens. Ngayong Sabado nga sa Eat Bulaga, ay napanood na nga ang concert ng mga Queens, na talaga namang nagpahanga sa mga manunood at mga netizens, dahil sa ipinakita ng mga Singing Queens, na husay nila sa pagkanta kasama ang Aegis Band. Lalo na nga ang dalawa sa kanila, na sina Singing Queen Jean at Sam, na talaga namang ipinakita ang pagbirit kasama ang Aegis. Kaya naman dahil nga dito, ay talaga namang hinangaan ito ng mga netizens, na nag-comment sa kanilang YouTube livestream. Ngayong Sabado din naman sa Eat Bulaga, na kung saan ay talaga namang inabangan at kinaaliwan ng mga manunood at mga netizens, ang Eat Bulaga Olympics, na kung saan, ay mas naging mas masaya pa nga ito ngayong Sabado November nine, dahil sa dalawang bagong game, na pinaglabanan ng Red Team at Yellow Team. Nauna na rin nating napag-usapan ang mga bagong game na ito. Gaya na lang nga sa round one, na kung saan, ay bukod sa bilis ng parehong team, ay kailangan din ng husay sa math, para masagot ang math problem na ibibigay ni Bossing. At sa round two naman, ay kailangan naman ng husay sa pag-akyat ng parehong team, na talaga namang ipinakita ng Red Team at Yellow Team. At dahil nagkaroon naman ng problema ang Yellow Team sa round na ito, dahil isang member lang ang umakyat sa kanilang team, dahil kahit nga makikitang ilang beses ding umakyat si S Q N, ay may member din kasi silang umakyat sa kanilang team.
Na dahil nga dito, ay nanalo ang Red Team sa round na ito. Dagdag pa nga dyan, na mas naging mabilis ding nagawa ng Red Team ang challenge na ito. Na kung saan, ay ipagpapatuloy naman ang laban ng dalawang team, sa susunod na Sabado, na siguradong muli na namang maghahatid ng good vibes sa mga manunood at mga netizens. Pero, makikita naman na nag-e-enjoy ang mga members ng Yellow Team, na naglaro na nga at hindi na rin umalis dito. Hanggang sa sumunod na rin nga dito, ang ilang members ng Red Team. Samantala, marami naman ang mga humanga kay Dabarkads Ryan Agoncillo, sa kanyang sprint race ngayong Sabado. Na sa mga di naman nakakaalam, ay isa ang ating Dabarkads, sa mga kasama sa promotional category, na ginanap nga ngayong Sabado November nine, sa Clark International Speedway. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na matatanda ang pinaghandaan talaga ni Dabarkads Ryan, kaya hindi ito napanood sa Eat Bulaga ng ilang araw. Na napag-usapan na rin nga natin. Na matatandaan din naman, na mula July twenty twenty-four, ay kasama ang Dabarkads nating si Ryan Agoncillo dito. Na mga napag-usapan na rin natin noon. At ngayong Sabado nga, ay talaga namang umani ng iba't ibang reaksyon ang nangyari dito kay Dabarkads Ryan. Na kung saan, ay may nangyari ngang insidente kasama siya. Na kung saan ay nangyari nga ito, sa kanilang sprint race na makikita nga ang pagbangga na ito. Na syempre, ay hindi naman nga daw maiiwasan ayon kay Dabarkads Ryan. Na tinawag pa nga siyang different beast ng mga commentators dahil nga sa ibang Ryan Agoncillo ang nakita nila dito, ngayong Sabado. At tinawag din nga siya dito bilang the coolest racer on the track. Dagdag pa nga dyan, na nanguna ito sa sprint race.
Na talaga namang makikita ang suporta dito ng kanyang pamilya, na nanunood din dito. Dito din nga, ay kasama din si Dabarkads Ryan, sa isa pang race, na one point five hour endurance race naman. Na kung saan, ay talaga namang hakot ng award si Dabarkads Ryan, dahil sa awarding, ay second place ito sa promotional class. At third place naman ito, sa endurance race. Samantala, narito naman ang ilan pang mga naging reaksyon ng mga netizens, sa naging concert ng Singing Queens at Aegis. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?